Busy pa tayo, guys. Maraming ginagawa, pinagbisihan araw-araw tayo. Ito. Off lang ko ang camera. Busy pa si Inday niyo, guys. Kumusta kayo dyan? Gawa muna tayo ng trabaho, guys. Nako. Busy man si Inday niyo, guys. Busy-busyhan.
Hello guys, good morning sa inyong lahat dyan. So, kumusta na ang morning niyo dyan, guys? I know na very late na talaga ako today mga trabaho ko, guys, kasi akin lahat. Ako lang lahat talaga ang gumagawa sa trabaho, magluto pa para sa ano, lalo na pag magluto ako, guys, naku na. Lalo talaga ako matagalan. <laughs> Magluto pa, maligo pa, guys. Ang daming inaasikaso doon pa sa maliit na ano ko, guys, tindahan. So, yun pa, guys, ang daming inaasikaso. So yun, kahit halos tanghali na, guys, magkape pa rin ako. <laughs> Diba? Ang sarap kasi ng kape din, guys. Hindi talaga pwede na hindi din talaga mag-coffee. <laughs> O, diba, guys? May naiwan pa tayo. Oh. So, diba? Ang sarap din talaga. Kape muna tayo, guys, at saka mag-breakfast na din tayo, guys. Samahan niyo ako, guys. Let's have ano, let's have eat. Magkain na din ako ngayon din, guys. Nako. So, yun ang update natin, guys. May mga tira-tira pa tayong mga tinapay, guys. Kainin muna natin. Oh, di ba? Meron pa. <laughs> May tira pa talaga ako dito, guys. Yung isang araw pa ito nila. Kahapon ba yun? Nilagay ko lang to sa ref. Malamig pa, guys. Galing sa ref. Di ba? Okay naman. <laughs> Diba?
Sarap pa, guys. Nilagay ko lang kasi sa ref, naglamig-lamig. Kalimutan ko man, guys, andun pa pala. Okay pa, guys, basta makain pa ang mga sobra natin. Oh, kainin. <laughs> So, thank you so much. Have a blessed day to all and everyone. Keep safe. Maraming salamat. See you next. Bye.